Hello, hello, hello.
Wow.
VICKY CHAN Japan, Japan. Ito na yung gulay na dinengdeng. Ang sarap, diba?
O, tikman na.
Sige.
O, tikman ko.
Tikman mo. Ito yung mga bulaklak ng kalabasa, oh. Ayan siya, masarap yan sa dinengdeng. Ayan, ang dami kong pipitasin ng bulaklak ng kalabasa para sa dinengdeng. Ayan, masikat na ng araw. Kahit ang aga-aga pa lang talagang sikat na ng araw. Ayan, dinengdeng, oh. Masarap to sa dinengdeng ng mga bulaklak ng kalabasa. Fresh na fresh. Ayan ang aking puno ng kalabasa. Wow, sarap-sarap naman niya. Magdidinengdeng daw. Ayan, salamat po. Ang daming ng kalabasa. Good morning. Ayan, pipitas ako ng talbos ng kalabasa at ng bulaklak ng kalabasa. Dahil magdinengdeng daw. Ayan. Makapitas na ako ng bunga dyan. Pero pitasin ko lang ay ang bulaklak at ang talbos. Ayan, konti pa lang siya pero pipitas ulit ako. Mahirap magpitas. Papasok pa dun sa loob. Ayan, dami sa taas, oh. Kalabasa yan, kalabasa. Hmm. Ang kalabasa daw. Ang laki ng kalabasa, oh. Ang laki. Grabe itong mga dahon ng kalabasa. Hindi ko na makita yung bunga. Yan. Ito yung kalabasa. Yan, oh. Laki-laki. Lalaki pa yan. Ito yung mga sayote. Ang kalabasa daw. Ito na yung napitas kong ampalaya. Ang dami niya, di ba? Ayan, oh. Marami pa siya. Pero yung sarap talagang may pananim. Tapos pipitas ka na lang. Ayan po ang aking ampalaya. Ito na yung mga napitas ko sa aking garden. Na may dahon dahil magmumunggo. Saluyot. Daming saluyot. Hmm, yan ang saluyot. Ito.
Kalabasa, talbos ng kalabasa at ang bulaklak ng kalabasa. Yan. Yan ang aking napitas. Yan, kompleto na para sa luluto. Ang dami oh. Naging gubat na. Naging gubat na ang garden ko. Ito, nagayat ko na at nahimay-himay ko na ang lulutuin para sa dinengdeng.
Sa loob, tapos ipiprito siya.
Kalabasa. Dahon ng ampalaya at ampalaya.
Ay, yung bulaklak.
Ano po? So, pinipirito na ang salmon. Salmon siya, salmon. Ito na yung gulay na dinengdeng. Ang sarap, diba?
O, tikman na.
Sige.
O, tikman ko.
Tikman. So, hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, pasubscribe naman po.